Disclaimer! Ang mga presyo na inyong makikita ay pawang guide lamang para sa mga mamimili. Maaaring mag-iba ang mga presyo without prior notice at nakadepende na rin kung anong year model, variant ng sasakyan at kung saang dealership kayo pupunta. Maraming salamat, Repa. Kapag tayo ay nag-iisip ng isang versatile na motorsiklo, ay bihirang pumasok sa ating isipan ng isang sports bike sa kadahilanang ito ay not do it all na uri ng motorsiklo. Sa ngayon, para sa isang sports bike na pwedeng matawag na versatile, ay mayroong mga iba't ibang requirements na kailangan. Una, ito ay dapat na nagagamit hindi lang sa racetrack kundi pati na rin sa mga kalsada. Pangalawa, meron dapat itong sapat na lakas para katakutan ng isang baguhang nagmumotor, ngunit nagdudulot ng kasiyahan dahil sa bilis nito pagdating sa mga experienced na riders. At syempre, dapat ito ay nagmumula sa isang matibay at subok na makina. Pangatlo, ito ay komportableng gamitin at mayroong modernong teknolohiya. Pang-apat at ang panghuling requirement, ito ay dapat mayroong kaaya-ayang presyo na hindi masakit sa bulsa. Ito ang mga pangunahing dahilan na ating isinaalang-alang bago natin sinimulan ang research na ito. At dahil sa isang masusing research at comparison, isang Japanese brand ang nangibabaw sa gitna ng isang mahigpit na kompetisyon mula sa mga iba't ibang malalaking brand ng motorsiklo. At ito ang ating napili, ang Yamaha YZF-R9. Ito nga ba ang pinaka-versatile na sports bike ngayong 2025? Kapag pinagsama-sama ang lahat ng nasabing mga requirements, ang Yamaha YZF-R9 ang nanguna sa lahat. Meron itong matibay at subok na makina, may mga bagong kagamitan at teknolohiya, at ang abilidad na makipagkompetensya hindi lang sa kalsada kundi pati na rin sa mga racetrack. Higit sa lahat ay mabibili mo ito sa halagang $12,500 US o katumbas ng 700,000 pesos na nagbibigay ng kalamangan sa mga iba nitong karibal na motorsiklo. Dahil sa nabanggit na natin ang mga karibal ng R9, ang bagong Ducati Panigale V2 ang naging pinakamahigpit nitong katunggali. May pagkakapareha sila ng YZF-R9 parating sa engine power at features. Lumamang lang ang Panigale V2 sa kanyang premium design at mas magaan kaysa sa R9. Gayunpaman, dahil nga sa Ducati brand, meron itong dihamak na mas mataas na presyo kaysa sa R9. Ang dalawa pang brand na motorsiklo na mahigpit na karibal ng YZF-R9 ay ang Honda CBR 650R at ang Aprilia RS660. Ang CBR 650R ay nagbibigay ng napakakomportableng pagmamaneho dahil na rin sa meron itong e-clutch system. Mas mababa rin ang presyo nito kumpara sa YZF-R9 na siguradong mas marami ang may kakayahang makabili.
Pero ang CBR 650R ay mas mabigat at medyo nahuhuli ng bahagya pagdating sa mga features. Pagdating naman sa Aprilia RS660, ang pinakamalaking pagkakaiba ay ang price to performance ratio. Ang RS660 ay mabibili mo sa halagang 910,000 pesos hanggang sa mahigit 1 milyong piso. Meron lang itong 105 horsepower, samantalang ang R9 ay kaya mag-produce ng 120 horsepower at meron pa itong extra na cylinder. Isa pa, ang Aprilia Service Network at overall reliability ay hindi pa nakakapantay sa Yamaha sa mga panahon na ito. Ito ang mga ilang motorsiklo na masasabi kong karibal ng Yamaha YZF R9. Aprilia RS660, ang Ducati Panigale V2, Honda CBR 650R at ang Suzuki GSX-R 750. Atin pang tignang maigi ang mga detalye patungkol sa Yamaha YZF R9. Ang R9 ang ikatlong motorsiklo na nakabase sa Yamaha inline triple engine, kasunod ng Tracer 9 at MT-09. Ang makina nito ay may displacement na 890 cubic centimeter na mayroong high-end internals kagaya ng forged piston, forged connecting rods at offset cylinder. Ito ay kaya mag-produce ng 117 horsepower at 68.6 Nm na torque sa loob lamang ng 10,000 RPM. Kaya naman, meron kang extra power at performance na mapipiga pagdating sa mga pag-overtake sa highway. Alright! Ipinagmamalaki din ng Yamaha ang fuel efficiency ng motor na ito, na kayang kumonsumo ng 20 to 30 km per liter. Talaga namang napaka-fuel efficiency ito mga repa kung pagbabasehan natin ang 890cc na makina nito. Sinamahan na rin ito ng 6-speed transmission at pwede ka magpalit ng gears kahit hindi mo gamitan ng clutch dahil sa two-way quick shifter nito. Alright! Isang magandang chassis at fully adjustable suspension. The lightest Delta Box chassis ng isang Yamaha Super Sports ever. Tama ang narinig mo, Repa. Ang Team Blue ay kiniklaim na ang YZF R9 Delta Box aluminum frame ay ang lightest aluminum frame ever offered on a super sport model. Pinares din dito ang new subframe at alloy wheels na nagre-resulta sa bigat nito na 430 pounds o 197 kilograms lamang. Hindi rin magpapahuli ang mga suspension at brakes nito, Repa, dahil ang Yamaha YZF R9 ay mayroong 43 mm KYB USD fork sa harapan na may high and low speed compression at rebound damping adjustment. Pinares naman dito ang KYB monoshock sa likod na nagbibigay ng full adjustability or wide. Pagdating naman sa braking system, nakasalpak dito ang isang Brembo Stylema caliper sa harapan na makikita rin sa isang 2025 YZF R1. Bukod pa dyan ay siguradong magugustuhan mo rin ito pagdating sa kanyang ergonomics. May maangas na clip-on handlebar, naka-rear set na foot pegs at naka-scoop up na saddle na sigurado namang mabibigyan ka ng isang magandang sporty riding position. Ang Yamaha YZF R9 ay may bigat na 195 kg, seat height na 828 mm at ground clearance na 130 mm.
Ang YZF-R9 ay hindi magpapahuli pagdating sa mga electronics at safety features nito, na talaga namang masasabi natin na napaka-modern nito, alright. Sa oras na sakyan mo ang isang YZF-R9 ay mapapansin mo kaagad ang 5-inch TFT instrument cluster nito na isa sa mga pinakamagandang display na ginawa ng Yamaha. Pwede mo ditong ma-access ang mga features kagaya ng traction control, ride modes, quick shifter, dual channel ABS, at sinamahan pa ng engine brake control, launch control, cruise control at slide control. Hindi lang yan repa dahil naka full LED na ang mga ilaw nito na may self-canceling indicators at connectivity. Alright. Pagdating sa mga features nito ay masasabi kong binigay na lahat ng Yamaha sa motor na ito repa at wala ka nang hahanapin pang iba. Ngayon, pag-usapan naman natin ang design ng isang YZF-R9. Ang isang R9 ay madaling makilala pagdating sa looks dahil kahawig din nito ang mga ibang Yamaha YZF na motorsiklo. Pero meron isang bagay na naidagdag na wala sa lineup nito, kagaya ng aerodynamic wings na nagsasabi na ang YZF-R9 ang the most aerodynamic Yamaha model ever offered. Ang angas repa. Alright! Pwede kang mamili mula sa tatlong kulay na available. Nandyan ang Team Yamaha Blue, Matte Raven Black at Intensity White. So dito na natapos ang ating pagpasada sa isang Yamaha YZF-R9 mga repa. Kung ikaw ang tatanungin, sasang-ayon ka ba na ang isang Yamaha YZF-R9 ay ang pinaka-versatile na sports bike ngayong 2025? Sa tingin mo ba ay sulit ang ibabayad mong 700,000 pesos para sa motor na ito parating sa looks, power at features na meron ng isang YZF-R9? Comment mo lang dyan sa comment section ang iyong reaction o opinion repa at babasahin natin yan. Alright!
Kung ikaw repa ay bago dito sa ating channel at mahilig ka sa mga motorsiklo o sasakyan, ay welcome na welcome kang pindutin yung subscribe button. Pakiclick mo na rin yung like at share repa kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon. Alright. Maraming salamat sa panonood at suporta. Kita-kits sa susunod na video. Peace yo!
Bago tayo magtapos, ito po muna ang inyong lingkod at nagpapaalala ng huwag pong mainit ang ulo sa daan para tayo ay makarating ng ligtas sa ating patutunguhan. Mga repa, ride safe everyone!